Hello mga langga! Nandito kami sa Gateway. Kasama ko yung mga yung anak ko langga. Pinasyal ako ng anak ko. Niyaya niya ako dito kasi magpapakain daw siya. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda dito mga langga oh. Ang ganda na ng Gateway two. Wow. Ang daming tao langga, ang daming kumakain. Naghahanap kami ng makakainan ng anak ko. Tapos nakita ko to, wow, ang ganda. Yan yung anak ko. Ayan, maghahanap kami ng kakainan dito. Kasi yung anak ko meron siyang gustong restaurant na kakainan. Kaya lang, wala pala dito sa Gateway. Doon pala yun sa M O A. Kaya lang gabi na kasi, hindi na kami makarating doon kay malayo. Kaya maghahanap na lang kami ng ibang kakainan. Lakad-lakad na lang kami dito muna. <laughs> Yung anak kong binata. Siya yung mang, manglilibre sa akin. Ang aliwalas naman dito. Ayan, ang ganda-ganda. Hindi pa masyadong ano ba, hindi pa masyadong tapos. Kaya ang mga tao, hindi pa ganun ka kadami. Marami din pero ano siya yung parang maaliwalas lang. Na, pag natapos to, ang ganda nito. Marami pang bakanting mga pwesto kasi di pa natapos. Ayan, bababa kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta kakainan. Kasi ang mga pagkain dito, ayaw kasi ng anak ko ng kanin. Ayaw niya ng kanin kaya nagda-diet kasi gabi na. Kaya ikot-ikot na lang kami. Ikot-ikot kami dito maghanap ng kakainan. Oh, ang daming tao. Wow. Ikot. Ikot kami kasi meron kaming hinahanap. Hindi namin makita-kita kaya ito, baba naman kami. <laughs> Pababa na naman kami. Hindi namin mahanap yung ano, yung kakainan namin kaya ito, lakad-lakad na lang kami. Nakakapagod din pag ano, magpasyal-pasyal pero sa ano naman ngayon, Sunday naman ngayon, so pasyal-pasyal. <laughs> Pasyal-pasyal din pag minsan-minsan mga langga, no, para ano, malibang din naman tayo. Dami naman pwedeng kainan dito, kaya lang ayaw ng anak ko. Gusto niya, sabi niya sa ramen na daw kami kakain. Ay, ayaw ko naman. <laughs> Hindi kami magkasundong dalawa. <laughs> Kaya bumaba na lang kami. Sabi niya, doon na lang tayo sa labas. Meron kaming kina, ano kasi dating kinainan doon. Sa labas na lang daw kami pupunta para doon na kami kakain.
Ah, ang gulo, no? Pero maganda rin yung ganito lang ka, kay masaya din ba? <laughs> Yung nanay video-video na lang. Habang yung anak, oh, ayan, seryoso. <laughs> Nagutom na kasi yan nila pang kain. Isang beses lang kumakain yan sa isang araw. <laughs> So ngayon gabi na. Kung kailan kasi gabi, saka nakapag-isip na lalabas eh. <laughs> Para kumain. <laughs> Ayan, nandito na kami sa ano, sa labas na paborito namin kakainan. Nauwi kami sa ano na lang, burger na lang. <laughs> Kasi ayaw niya magkanin. Ako naman, hindi talaga ako kumakain pag gabi na. Pero napilitan akong kumain. Gawa nga nitong anak ko. Gusto niya akong itirit sa labas. <laughs> Siya naman may gastos di. Sige, go, go na tayo, go. Kaya nagpili-pili na kami ng kakainan namin. <laughs> Yun, dalawa lang kami kasi yung aking anak na babae hindi sumama. Ayan, ang nanay, ano lang, simple lang kasi di tayo ang magbabayad, ang anak ang magbabayad. Kaya, <laughs> kaya masaya. Masaya ang nanay kasi ano, hindi magbabayad. Ayan, nandito na yung order namin. Kakain na kami. <laughs> Ay, minsan-minsan lang. Minsan-minsan din maganda rin yung ganito. Lalabas. Ayan, salamat sa panonood.